Nox naman, hi! Hi, Marilyn! Good morning! Mag-pictorial muna kami ngayon.
Ay, naka-play ba yan?
Ha?
Naka-play?
Mga beauty queens? Apa! Marilyn! Hawak, hawakan mo nga, Melissa, kay mali wala pagkawag isa. Ganyan mo rin ako. Ay, sorry, sorry. Yan.
Puto bomber naman eh. Ano ba ito? Naka-video. Wait lang.
Palit ulit daw ng uniform. Naka-red na naman. Pero gusto kong humiga muna. Hilata muna tayo.
Ay, halalagad kay para mahuman kay maparigo ah.
Ang sarap lang. Hi, ito yan yung mga kaligayahan ng mga lagets.
Ay, nako.
Hi.
Habang buhay pa, enjoy.
Ganito pala ang ano, yung ano ng model or artista.
Niti. Ante, kininigtulat ni Marit. Ay, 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 mauli na kami.
Yung palit-palit ka ng damit, di ba?
Ako palengke kay si mo kay pagbiyahe niyan.
Ganyan, no?
Kung kauya mo ha, di na mo kay
Kanina, naka-pajama. Ngayon, naka-duster. Ngayon naman t-shirt na pala naman kami, aming uniform ng mga officers.
Ang buko, buko man nga.
Hi, minsan lang to. Once a lifetime to mangyayari, kaya go na tayo.
Ang pagbiyahe naman si Tungin, maturog ka.
Hi! Very good.
Kaya, ano?
Ang sarap. Thank you, attorney, sa opportunity na aming pag-swimming dito. Sponsor kasi ni attorney to, yung aming founder.
Uy, Ruin, na magbihis na kayo ito na sila.
Yes, madali lang ako magbihis. Eh, go na kayo dalawa dyan. O, nakita ka nagbihis din sa aking camera.
Uy, nagsusulutak sa ruwal.
O, di ba?
Awahan. Kaya maparigo akay din inuraga tak marigo.
Hello. Higa muna ako. Ganito, oh. Hi. Kagabi, anong oras kami natulog? Five. Nagwara-wara kami gabi sa pool. Ang out namin mamayang hapon pa. Kaya, puro pictorial. Naku, ubusan to. Puno ato ng aming cellphone ngayon. Puno ang time ng cellphone.
Sa'yo, puno na, loading na sa'yo.
Ay, ay, ay. Mamaya kanta natin silang mga lupit na kantahan mamaya. We're on red na naman. Ayan, oh, di ba naka-red na naman kami? Ang bilis namin magbihis, no?
<laughs> Uy, uy, mo pa yung picture doon sa ubos. Tapos alin sa babaw. Wait, magkwakituan yan, magkwakituan tao. Sino pwedeng tawagin? Tayo pa yung tao. May litson pa kami. Si Madam.
Oo. Kutsilyo, kutsilyo. Dahil kaya pa kutsilyo, dan, dan, dan. Kutsilyo, kutsilyo. Tatanggalin natin doon.
Kutsilyo, kutsilyo. Alisin muna natin.
Umuulan, masarap maligo ngayon. Masarap maligo.
Ulam pala eh.
Yan, gloves na lang kasi mas maganda pa nga gloves kaysa dito eh.
Uy, kuha ka na.
Mm-mm. Kaya nga eh. Oh, kuha, kuha sa'yo, kuha sa'yo, kuha sa'yo. Hmm. Ba't duhala ito? Thank you.
Hindi na ma... Naano na na. Kaya ko maghugas ng kamay.
Oo. May lechon kami.
Ay! Ah, ah, ah. Ayan, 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 ayan.
Ay, wala palang ilaw. Malamig nga. Hi, Pars. Arnold, ninong mo yan. Di mo alam. Brown out ngayon dito. Ang tumutugtog, ano lang, yung speaker na may Ano pa charge. Pag nag-ubos ang charge yan, wala na rin kaming speaker. And kain muna kami almusal. It's about, uh, hindi almusal pala, kasi eleven thirty-five na. Kasi marami kaming chicha kay umaga eh, kung ano ang kinakain namin, kaya busog kami. Sa pictorial pictorial, di namin napansin, tanghali na pala. Let's eat! Happy, happy lang. May lechon kami. Kain tayo! Sinaing na isda. Mm, pag maliwanag masyado. Against the light. Mm. Lipat natin. Kaya ako na makikita nyo. Saan ko nilagay yung salamin? Lechon. Ang sarap sinaing isda. Okay. Tulingan, may gata siya. Okay, may meeting kami ngayon.
Salita. Narinig mo ba tayo? Narinig ba? Okay.
Naka-focus ka na yata eh.
So, uh,
Baka magpasabog ng pera.
may ayuda, may ayuda, may, may ayuda. Okay, sige.
May ayuda pala. Sige, go.
Sige, before we start, ano, pray tayo. Okay, tumatay.
Ah, sige.
Uh, Heavenly Father, we thank you for gathering together. And we believe to your word that uh, two or three people gathered together in your name, you will be in the midst of them. And we give the promise of God that we know that uh, your presence. Although we do our things in the human way, uh, gusto ko rin hindi kalimutan ang Panginoon.
Yes.
Ha? Kasi I do believe siya ang source ng lahat. Even ang ating buhay. So ang pagbabahagi ng kanyang salita, isang pagbibigay ng glory to the God.
Malapit na kami mag-uwian, kaya we're ready na. Ligpitan na.
Ilan na ba oras na?
Ha? Alas tres. Ay, two thirty.
Okay.
Siyempre, konting relax-relax bago umuwi.
Ha?
Ay, nagligpitan na, oh.
Ay, siguro.
Ligpitan na madala.
Dalawang fifty.
Dalawang fifty.
Pareha.
Mababa ang palitan yun. Na! Uwian na! Lagay lang namin sa sasakyan para isang ano na mamaya. Ito lang labas. Ang labas niya, ito yun. Ang itsura, oh. Ito pa ito lahat, puro mga ganyan. Puro resort. Kaya pala parang walang nagreklamo ng kapitbahay kahit maingay. Ito maganda rin itong resort na to, no? Parang bago pa lang. Ito, oh. Yan, parang ginagawa pa lang. Bago pa lang siyang resort. Bago pa nga. Oh. Itong kalye pala nito, halos ganyan. Puro hot spring. May marit dito ko na ibutang sa likod, ano? Kay, dili kita doha sig utok. Dili, dili kita doha, ano? Aray ko. Iba tagang amoy pagkabubukas pa lang ng sakyan.
Yun sa'yo.
Doon na lang kasi yung sa'yo nang sa likod.
Hindi na rin ito na si Gudurias yung man yun didi.
<laughs>
Hindi la ida kanya cellphone.
Ngayon ka pa kagabi, oh, didi kami agi.
Pasyal kami sa labas. Mamimili kami ng mga no, pasalubong.
Dito sa baba.
Kanto pa ik.
Oh, ba't ako?
<laughs> May lalin ni minuta. Ayan, may persa, pearl, pearl pool. Maraming ginagawang pool pala talaga dito, no? Ah, yan pala, yan pala. Agad highway na, oh. Malapit lang pala.
Diba? Gad ga. Kaya sundo nga kami ni Marilyn kami.
Kaya pala. Kami kasi dito kami na to, ay.
Hindi.
Tapos gumaliwa kami sa dead end. Mal Tsaka yung lugar, karamihan pala rito talaga mga pool no resort. <laughs>
May ito talaga agad.
Ayun ang mga
Negosyo, no? Kasi hot spring talaga siya, pati gripo.
Pare, pareho man sa El Nido. Alam mo, balay dito mga sa ligid sa
Puro ganun.
puro resort.
bye-bye din sa bundok.
Puro mga transient na.
Oo, nga sa mayaon para wabas.
Oh.
Puro resort na.
Sa Andok's lang pala talaga ang baba. Saan galing ang bus natin yan? Galing dito? Oh, galing dito. Ah, so pag uwi natin, napunta tayo doon. Ah, ito ang probinsya na talaga.
May pasakay kami tricycle. Kanina Maria Silva.
Tapos magsakay ka pa. Kahit di ka na magsakay ng tricycle, ano? Ayan, naglikot kami sa labasan para maghanap kami ng may pasalubong. Ayun, bundok na doon, no? Yan ang padaan na puntang Samar, eh. Dito ba daanan na puntang Samar? Ay. Ayun, no? Ayan, tara. Tawid tayo. Tawid kami. Ayun, sa tapat nakita kami ng ano, bilihan ng mga uh, D V. O doon tayo. Ay, dapat dyan tayo bumili pala. Ano? May mga pasalubong pala rito, oh. Ah, pineapple pie.
So, yaw na.
Pasok tayo.
Kasama pa sa
Ayan, tig-isa. <laughs> Ito kami sa Divina's Fresh Baked Buko Pie. Tara, pasok tayo. Daming makakain.
Magkano din?
Ano re? Ay, parang hipon. Uy! Ang dami.
Kapit siya.
Oh, merong tart. Ano to? Pusit. Daming klaseng pusit.
Magkano ang ano niya? Pineapple pie?
Yan, mga butong pakwan.
Ito,
Ito pineapple. Buksan mo na. Ayun ang pineapple pie, ganyan. Ay, ba yung buko pie din, ano?
sixty po ito.
Oh, ito oh, kung gusto makatikim ka lang, may one sixty sila, oh.
Kung maliit na pineapple.
Ay, sayang.
Walang buko pa man yan.
Walang malito pineapple, oh. Masarap din yung mga butsero na yan. Masarap yan. Mm-mm. Pag nambay sa mo isa, di mo natitigilan yan. Tingnan natin iba din ang products. May mga ano to, may mga palaman sa loob ito, no?
Ito assorted.
Yan, may mga palaman sa loob yan.
Wala agad.
Ah, may mangga yan, may buko, oo.
Ano yan?
Ay, kaping barako.
Ah, meron.
Ito, oh, ito mga candies.
Sabi may kape na barako, wala man naglaga.
Yema. Oh, yema cheese. Ikaw nga, isang baba ka lang, okay na sa bahay mo na eh. Ako nga, malayo, marami pang ano yun eh. Merengue. Ano to, boat tarts. Masarap nitong boat tart na to. Peanut roll. Oh, ano to? Peanut bar. Ito pa. Ay, sa sweets. Ang daming mga style ng ano. Assorted pastries.
Ang dami. Ikutin natin isa-isang products nila. Ano to? Suman sa lihiya, oh. Oh, danggit na may liit, oh. Fish cracker, chicharon, mga ganyan, suka.
Magkano din pala eh?
Chocolate sprinkles. Then, pineapple. Madaming products sila.
Uy, nano ka na ba? Bandol ako, bandol lang.
Sige na.
Maghanap lang kayo. Hindi ako na ito kay damo pa sa mga kuwan dito.
Bit-bitin. Ako bibili ako saglit lang. Eh, ano natin kanina mga product. Oh, ito, ang ganda nito. May na. Oh, ang sarap nito. Ayoko pakinggan na. Wow. Yan ah.
Tao tapos eh.
Ang dami niyang pinag...
Tama na ito ako.
Ito.
Binitbit ka na. Ano yan?
Ang daming products. Nagmamadali yung mga kasama ko kaya di ko maayos ma-vlog itong mga produkto ng Divinas. Pero maganda talaga ito, masarap mga produkto nila. Ano to? Puto seko. Nakayo kay mga crack na yan. Meron na dyan mabili sa may kawayan. Ito na lang. Ito na lang. Ito. Bili tayo nito. Tapos, ito. Hmm. Yan na. Yan. Ito, masarap to. Nak, magkano ganito mo? Itong ano? Ito. sixty.
Ito. Yung lakban natin ito.
sixty. Uy, ampaw pinipig, oh. Ampaw pinipig. Tikman natin lahat yan.
Ayun.
Uy. May mga gami-gami rin sila, oh.
Ano <coughs>
Kailangan tayo bibili niyan dahil yan ang nirepack natin. Yeah. Yung mga wala sa ating mata. Ito na kasi na ano ko eh. Kulang sa akin yung maliit. Ano pa to mga to?
Ayoko na.
Dami, oh.
Kasi mana kapubulan pa ito yung
Divinas.
Uy, na ini kadidik ko yung ano.
Ano, danggit na maliit.
Hindi
Teka lang, ha. Asan?
Ayun na, kadako. Maliit lang, in-order ko kan mat yun. Puto.
Nak, magkano to?
Patay ko, ako pa
Ang sarap din naman. two hundred, oh. Pero masarap to. two hundred. Bili ka na.
Yeah.
<laughs> Di ako.
Kami.
<laughs> Di ako. Abis ng di ako.
Nagpo, nagpupulburon nga niya, pangkala na mo, mga special.
Oo, oh, balita, ano, kain-kain, ano. Ito, nagtitinda rin ako nito. Yema, oh. Meron ako sa tindahan nito, eh.
Hinahanap-hanap nga nila to ako.
Ano?
What?
Oo.
Pulburon.
Saan na ba yung gusto kong bilhin kayo? Ito ang peanut brittle, masarap.
Maliit na pineapple, malaki lang.
Yung
Pasalubong. Peanut roll. Ito na lang. Ito na lang. Magkano isa nito, be? Amadak, anak si pasalubong, makulere.
Yun na.
Peanut. Langga, yung maliit langga, magkano to, be?
Ano po, eight?
Ito, mas mahal, eighty kaysa dito. Ito raw ay sixty. Ito ay eighty.
Is also, ano to?
Pili tayo. Naubusan daw tayo, naumna ng iba.
Ito.
Maganda to pang regalo ah. Si may birthday. Happy birthday.
Ako. Ikaw. <laughs>
Ako nga yan, isregalo sarili ko rin pala.
Ikaw, birthday mo.
Wow.
Dito magkano na eh? Dito.
Masarap talaga to eh.
ninety?
Ito na lang yung iba. Doon na lang sila. Mas masarap ba to or yun?
Sana kung may ano.
Makano rin? Tatlo.
one eighty po.
Tatlo. sixty pa din isa. Ano ba ba ang gusto natin? Oy, oh, espasol. Masarap ang espasol na to. Ano naman niya, di. Cake. Ang sarap niyan. Apat ang price.
Ano yun?
Ay, di ba, ay, pag inapi-api doon kay...
Ano?
Ano ba?
Pag inapi-api <laughs> doon, hindi ba kisitan kasali? <laughs> Para tayo yung masabawan.
Ano yung ukol?
Okay na siguro.
Magkano yung ukol?
O, tikman mo lang. Ito yung, ito yung ano, mixed fruits mo ilalin, no?
Ha?
Yung mixed fruits. Ito. Yung kinakain ng mga mixed fruits, ito. Merienda, merienda. Kaya gusto pa akong
Dito magkano to? Brownies niyo? seventy-five po.
Dikong pastillas de leche. Special pastillas de leche. Ito, gusto ko tong dried mango. Ito, dried mango, bili ako. Panindampot natin ah. Papagating na sa dulo eh.
Ah, meron ito sa Dubai.
Dried mango.
Meron ito sa Dubai.
Oh, galing dito sa Pilipinas.
Siya ba
Meron ito.
Ito, oh, meron silang ganito.
Bibili ako niyan eh.
Mix pusit.
Mas eh. Ano ba yung ubit sa mga magtatamis at sabi nga eh.
Ganda ng bilihan sa Divinas. Buko pie. Ay, nagutom na. Kakain kami dito ng, ano ba yan?
Ay, may tubig din. Ayun oh, kalamansi juice.
Pineapple pie?
Ayun oh. Masarap yun eh, Auntie Lalin.
Oo, masarap ang kalamansi juice talaga.
Yun, yung, yung ano.
Ayan ang pamili ko. Ayan. May maliit na buko pie. Kaya natin pineapple nila.
More on buko, di ba?
Pineapple pie.
Masarap.
Tingnan mo yung pineapple din. Ayan. Ang dami. Pineapple pie. Ay, buko pie. Sarap.
Hindi. Store lang sa labas, store lang.
Halika na kay mamaya.
May ganyan ka pang ano? <laughs> May baon ka ta.
Binigay ni ano sa akin, lalagay ko ito.
Yeah?
Labahan na ako. Kay nilabahan. Kilamig ka pag baba ko.
Mm. May Gcash pala eh.
Ha?
May Gcash pala eh.
Sa sa balay sa San Pedro ilang beses. Na-meet ko na kanya asawa. Nag-inistorya kami sa asawa.
Tignan nyo, may bahay sa bundok. Ayun, no? No? Ayun, no? May bahay sa bundok. Ayun, no?
Simbahan.
Hindi! Ayun, no? Oh.
May ito naking kakatuan.
Puro construction talaga ng, ano, resort dito.
Kasama ko.
Mga private pool. Ayan, no? Ayun pang building. Ano ang building na pinagawa? Ayun, no? Ito, bago to.
Ibutan ko nun sa
Ayan, malapit tayo mag-out. Alas kwatro na hanggang five o'clock lang kami. Uwi na. Namumili na kami mga ano, mga pagkain. Ay naman. Tara, sa rep daw. Nasa rep daw. Oh, malinis na. Oh, di ba? Sabi sa'yo eh. Dito sa as. Oh. Wala dyan. Yan. Ano na sila, kami mait. Maiwan pa kami kasi ayun pa yung aming driver. Hultok na hultok pa. Kaya dito lang kami. Going home. Opa! So, <laughs> akala ko na na ano. Galing! Sige, maganda yan para tuloy-tuloy tayo. Tali. Ito na lang. Tapo, di tama na ipipeng. Tulog. Ayan. Orasan natin, biyahe natin. It's five o'clock sarado.
Wallet ko, nandiyan na wallet ko.
Ang haba ng biyahe namin. five o'clock kami umalis doon. ten thirty, five hours. Anihap. Ang traffic sa EDSA sobra. Kaya ayan. Napagod ako sa biyahe. Yan. Bye-bye muna. Salamat sa panonood.